Ito yung gulong na sinasabi ko. Gawang ano to, gawang Indonesia. Yan ang itatry natin dito sa ano, sa click natin. Standard pa rin yung ilalagay natin. Ayun, kung pansinin niyo, pudpud na talaga yung gulong natin. So kailangan na lang talaga natin na magpalit ng ano, ng gulong. Ganon din yung sa harapan. So ito yung harapan natin. Free pa sila dito ng damit. So ayan, papakita ko sa inyo. May free silang damit. So ayan. Sa mga bibili ng ano, sa mag-a-avail ng ano, sa mag-a-avail ng mga ng gulong nila. Ayan, may ano yan, free sealant yan. So sir, anong pan? Kayo yung may-ari dito sir, ha? Pangalan sir?
Joseph, Judge Tech.
Sir, saan ano? Anong location niyo rito sir?
Camarin.
Sa may Camarin.
Camarin, Caloocan. Basics.
Ayun, dito yan sila matatagpuan sa may Camarin, Caloocan, sa may Phase 6. Ayan. Anong motor shop to sir?
Judge Tech. Judge Tech Motor Shop.
May ano ba kayo? Meron ba kayong
Wala pa by next year. Magpapagawa pa lang kami ng logo.
pero may page kayo?
Judge Tech.
Judge Tech, ayan. So, lagay na lang natin sa screen yung ano, tingnan niyo na lang yung ano nila, yung page nila, yung Judge Tech. Judge Tech Motor Shop. Ayun, Judge Tech Motor Shop. So, yun, bisitahin niyo yung kanilang page, ayan. Ito yung t-shirt, ayan, man. Rudder. So, ito yung ano, may freebies sila dito sa gulong na magpapa-install kayo ng gulong. So, ayun. Tingnan natin yung ano, panoorin niyo yung ano, install nilang gulong sa ating Clicky. Ayan, tropa, kaway ka muna. <laughs> Ayan. So, ayan yung gumagawa ng ano natin, ng gulong, motor natin si Clicky. So, ito pala yung nila, yung pangalan ng kanilang motor shop. Ayan. Ayan, bisitahin niyo yung kanilang shop dito. At ayan, marami naman silang paninda din dito. Ayan. Ayan ate, kaway-kaway ate.
Hello, kuya.
<laughs> So ayan yung kanilang shop. Ayan, lagay natin sa screen. Ayan, bisitahin niyo yan. Ayan pala, sa mga mag-a-avail gulong nilang ano, yung rudder. So ayan, mayroon siyang ano, free. So may freebie siya rito. Free sa atin yan.
Itago muna natin to. Pag kailangan na natin ilagyan ng tire sealant itong mga gulong natin, yung harap at saka dun sa likod, may magagamit tayo. So sa ngayon, itago muna natin to. So ayun guys, naka-install na yung ating Dyno Pro. Ayan, naka-install na dito sa ating harapan kasi kung mapapansin nyo, yung ating brake pad, first time, ngayon pa lang ito magpapalit, no? Ngayon pa lang ito magpapalit ng pad dito sa harapan. Simula nung ano. So yung ano natin dito, yung brake pad na to, stock niya, 6 months. Kasi 6 months na itong motor natin na si Clicky. So ayan, ito yung ano, ito yung brake pad niya.
Hindi ko kasi pagka gumagawa ito, hindi man lang nililinis eh.
Hindi nililinis. Oo. Basta pagkatalo, salpak na lang.
Shoutout sa inyo mga mekaniko na hindi ginagawa to.
<laughs>
Huwag niyong katamaran.
So ayan guys, meron silang binababang gulong dito. Ito ay superior. Bago rin to.
Superior na gulong, anong gawa yan?
Indonesia.
Indonesian din. Ah, okay. Indonesian nga. Ay, may ano pa tayo? May free pa tayo kay Madam. <laughs> Yan, shout out ulit natin kay Madam yung sa ano dito, yung may-ari dito ng shop. Ayan, may freebies pa sila sa atin. Yung Rudder dito sa gulong natin. So yan, bisitahin niyo yung kanilang shop dito sa ano, sa may Camarin, Caloocan. So, ayun guys, mga maggagawa tayo ng review nitong ano, itong gulong ng Rudder. Ngayon, December 6 ngayong araw, kukuha na natin siya ng ano, kuha na natin siya ng review kung gaano siya katagal yung ano, gaano siya katagal yung Rudder tatagal sa atin kasi araw-araw tayo bumabiyahe, araw-araw tayo nasa kalsada. So susubukan din natin kung gaano siya tatagal yung gulong na to. So abangan nyo yung mga susunod nating vlog dito sa gulong ng Rudder. Titignan natin kung hanggang kailan, gaano, kung ilang buwan natin magagamit to. So ayan guys, tapos na natin yung ano, tapos na gawin yung motor natin si Clicky ngayon. So ayun, bago tapusin natin tong vlog natin, ayan, nandito sila madam. Sir, sama ka sa vlog natin, sir. Ayan, so ayan, maraming maraming salamat. Ayan ma'am, promote mo ulit yung ano, yung inyong store dito
Judge Tech Shop po, Camarin, Phase 6.
sa Phase 6 sa Camarin. Subukan nyo rin ano, subukan nyo rin gamitin tong Rudder. Kaya ako, susubukan ko rin tong Rudder na to. Mukhang maganda naman at gawa siya ng Indonesian. No? Indonesian. So, ayun. Ito yung mekaniko natin gumawa. Ayun sir, maraming salamat ulit. Ayan, sheesh. <laughs> Thank you, thank you.